Hi guys, ito nga pala yung bangka na aking naletteringan at dito nga pala to sa Sitio Magaras, Barangay Culasi, Mercedes, Camarines Norte. Ito nga pala guys, bangka na to ay gamit nila sa pangingisda. Shout out nga pala kay Prince AJ at shout out na din nga pala kay Erica Vicente at Joselito Vicente at maraming maraming salamat po sa tiwala. Shout out na din nga pala kay Winnie Vicente at Ligaya Vicente at maraming salamat din po. Shout out nga pala kay Irene Parica dyan sa Pro 4 Batuhan, Barangay Hamurawon. Shout out din nga pala kay Ulino sa Banal Anthony. Shout out din nga pala kay Tonyo Vlog. Ayan guys, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po sa panonood.